Good morning! Merry Christmas sa lahat. Ayan, magluluto tayo ngayon ng pansit bihon. Ayan na po. At ginayak-gayak ko na po ito kagabi ang ating mga ingredients. Meron po tayo dyang green beans, carrots, onion, garlic, um, bell pepper, yellow bell pepper, and red bell pepper. Siyempre, hindi mawala ang ating cabbage. Napakarami yan. At hindi rin mawala ang ating karne. Ayan po. Ini, ano na natin yan. And, ayan po, ang simpleng uh, inhanda ko lang, ama. Ayan, pakaabangan ninyo at lulutuin natin to. Actually, tatlo po itong pansit na gagawin ko. Lulutuin ko. And then, malaking isda pa ako doon. Ayan, tatlo yan, tatlong bihon. Ah, let's proceed. Luto na po tayo. Ayan guys, magpainit na tayo ng mantika. Unahin ko muna, um, syempre, eh, gulay muna. Bago, pag nagpansit bihon po ako guys, gulay muna ang inuuna ko para mas madali lutuin. Okay, naglagay na kagad ako ng mantika. Ayan po. Naglagay agad tayo ng mantika at painitin lang natin. At ito po ang ating karne ay ginayak ko na po yan kagabi ng maliitan kasi pinakuluan ko na rin syempre. Ayan. Pag nag-init na yan, tingnan natin. At pwede na tayo maglagay. Unahin ko ngayon ang bawang. Kaunti lang ang bawang kasi hatiin ko pa ito mamaya. Ayun. Ang bango talaga pag bawang, you know. Garlic. Inuna ko na yung garlic. Kaya kung bakit ko ito kagabi inumpisahan, natapos ako kagabi mga siguro four o'clock, madaling araw. Nag-start ako ng eight o'clock ng, ng gabi din. Grabe, ang dami kong inano, ginawa.
Ayan. Then, pwede rin natin hatiin ang ating sibuyas dahil marami ito. Sibuyas na puti. Actually, may pula na ngayon na nabili ako. Kaso lang eh, so late na na para gayakin yan. Sa isda na lang siguro yan. Sa sausawan. Ayan, maglagay tayo ng kalahati. Ang dami nito. Oh, diba? Ang dami pa eh. At syempre, dahil dyan, lagyan ko na siya ng flavor para magkaano na siya. Nasaan na ba dito yung ano? Where's the ano? Ayan, maglagay na tayo ng bell pepper muna. Ayan. Para at least paano, eh, may lasa na ang ating ano, ginisang ano, bawang tsaka ano. At saka ko na i-proceed kasi na golden brown na. Pwede ko na siguro ilagay ang ating karne. Ito. Uh, inano ko na ho ito kagabi. Yun nga, ang sabi ko nga, ikinat ko nga, pinagtiyagaan ko. Ayan po siya. Ay pwede na natin siya ngayon ilapag. Oops. Na-frozen kasi. Hindi ko naman ito nilagay sa freezer. Sobrang lamig lang talaga ngayon. Kaya ganyan siya. Oops. Pasintabi sa mga ano ah, Muslim ah. Ayan siya, naging isang bowl siya. <laughs> Ilagay natin doon. Ito muna yung gigisa natin. Maliit lang itong hiwa-hiwa ko nito guys. Pero at least, di ba, marami tayong ano, panakot. Dalawang kilo na karne ng baboy. Hindi ako magtitipid Christmas ngayon eh. Hindi ako magtitipid pag lalo na sa pagkain. Kasi magbibigay din tayo sa kapitbahay natin. Magdagdag na nga ako dyan ng magic sarap. Ayan. Kaunti pa. Ayan.
And hindi na ako mag-asin. Pag ganyan, eh, hindi ko na nilagyan ho ng asin. Bell pepper ulit. Kasi aalat naman siya mamaya pag may tuyo tayong ilalagay sa bihon natin. Yan, balikan natin mamaya ha. Kasi ang bilis ng oras.
Pala
Natin siyang lagyan ng atay kasi kagabi nagluto na ako um, ng adobo. Inuna ko na yung adobo. Ngayon, nailakip ko na lahat doon sa adobo yung atay. Kaya wala tayo ngayon atay dito sa ating pancit bihon. Sayang naman. Yan, antayin na natin siya mag-golden brown. Saka ilagay natin ang ating ibang ingredients. Yan ang mga palangga. Golden brown na po ang ating baboy. Kaya ang pork natin, nag-golden brown na po siya. Ayan ang hiwa niya, o maliitan lang. Ayan. Pwede na ho natin isahog ang ibang gulay dito. Ah, siguro, isahog ko na dito. Una ay, um, sandali. Kasi may lulutuin pa tayong isda. Carrots. Ilagay ko na yung carrots natin. Maglalagay lang ako ng kaunting tubig. Sandali. That's not some your water. Mag-add lang tayo ng water. Oops. Huwag tayo mag-add ng tuyo dito kasi makukumbay naman yan mamaya doon sa bihon natin. Tapos natin ilagay ang carrots. Pwede na natin ilagay yung ating ito, green beans. Green beans ang tawag dito. Ano ba sa inyong tawag dito? Double beans or ano ba? Then, may isa pa ho tayong naiwan. Mamaya ito pang last sa bihon para hindi talaga durog. Then, ang ating namang repolyo, mamaya na rin ho yan natin i-combine sa ating bihon. Yan. Makatikim lang siya ng kaunting ano dito. Then, pwede ko na ilagay ang ating bell pepper, red bell pepper. Mag-add. And i-add ko na rin po yung yellow bell pepper. Ayun.
Mahina lang ang apoy natin. Ganun ako guys magluto, inuuna ko muna yung ingredients. Tapos pag okay na siya, saka ko ilalagay yung ano. Ilagay siya mamaya doon sa ating mga sa bihon natin. Magpapakulo na tayo ng tubig para sa bihon natin. Ayan, mahina na lang po yung apoy niyan. Oops. Okay. Ayan, nagpakulo na ho tayo ng tubig at ito naman ang ating ano ay half cook lang natin itong lulutuin, ang ating mga gulay. Kasi pag kinumbay naman natin, ihalo natin siya mamaya sa pansit bihon, ay maluluto rin po ho ito. Ayan. Okay. I-set aside muna natin ito. Mahina lang ang apoy nito guys. At um, gumagawa ako ng ano kung ano gagawin ko sa isda, prito ba or scabeche. Yun ang gagawin ko. Saan mama? Mm. Siguro scabeche na lang. Habang kumukulo-kulo-kulo na dyan ang tubig natin dito sa isang kaserola, ito naman ay lulutuin na natin ng mga siguro three minutes lang. Hindi lang madurog ang ating gulay. Okay. Then, pwede na natin siya isang tabi. Isang tabi muna. Ito ang mga sahog natin sa ating bihon. Yan po. Wala pa ho dyan ang repolyo natin. Mamaya ko na po ilagay. Sabay doon sa bihon. Ayan. O, diba? Huwag tayo magtitipid ng mga pa, ng mga kung anong meron diyang gulay-gulay. Dahil uh, Christmas naman po ngayon. Ayan. Merry Christmas sa inyong lahat. Ayan, pagpa-proceed na tayo doon kasi kumukulo na yung tubig. Proceed na tayo maglagay ng bihon. Mga palangga, nakita nyo naman kumukulo-kulo na. Hugasan na natin ang ating bihon. Kailangan manatiling malinis kahit na ano, huhugasan pa rin natin ang bihon natin. Dapat nga eh, ano nga to eh, ibabad. Pero sa palagay ko hindi na kasi okay naman siya at madaling maluto yata to. Sotanghon yata to. Ayan. Isa muna ilagay natin. Pangalawa.
Mm, tig-ilang banig-banig yan. Mm, kaya, ano, sayang din kasi yung mga naiiwan. O, diba? Hayaan natin sa dyan. Magtapon muna tayo ng basura. Madali siyang malambot eh. Kaya, eh, ano na natin lahat ng bihon natin. Nahihilo ako guys. Ngayon ko, kulang ako sa tulog. Kasi puyat ako kagabi. Pagtadtad nito ng mga ano na to. Ayan. Oops. Ano. Ayan. Inilagay na natin ang pangalawang bihon natin. Sayang kasi yung, yung tadtad na bihon, yung ano niyan, naiwan. Sayang din yan, pagkain din yan. And ilagay pa natin ang panglas. Tatlo, tatlong bihon ang ating, para mabigyan din natin guys ang ating mga kapitbahay dyan. At ang mga bisita natin na pupunta mamaya. At syempre doon naman sa anak ko ay papadalhan ko rin ng pagkain. Malamang nagluto or sa labas sila kumain ng mag-ama. Sa New Year doon ako sa kanila. Christmas dito muna ako sa bahay. Eh, sabi sa akin, pupunta daw mamayang gabi. Ewan ko lang kung pupunta ang anak ko dito mamayang gabi. Hintayin ko na lang siya. Pero magpapadala pa rin ako ng pagkain doon para sa tikman naman nila yung ano natin. Tingnan nyo guys, ang dami na, oo. Maano din yan yung sa baba, ano na siya, oh. Yung sa baba, ano na ho siya. Naluray-luray na. <laughs> Lumambot na. And then, saka na ako maglalagay ng toyo. And hayaan lang natin muna siya, guys. Mga palangga, ito na yung bihon natin. Maglalagay na siguro ako dito ng toyo. Oops. Para magkaroon na ng kulay. At pwede na natin ilagay ang ating okay.
Kasi mabilis siyang sip-sip-sipin yung ano eh. Yung ano natin, yung tubig na pinakulo. Ayan oh, bilis magsip-sip ng ano. I-combine lang natin siya. Saka na natin ilagay ang ating mga ibang gulay. Para ang ating ibang gulay ay magkaroon na rin ng lasa. Like, uh, siguro kaunting cabbage kasi napakaraming cabbage ito. Unti-unti ko nang ilagay. Okay. Kaunti lang muna. Para lang ma-combine natin dito. Ayan siya, oh. Kasi ang cabbage madaling maluto talaga actually. Pero sa dami naman kasi ng cabbage natin. Kaya unti-unti na tayo maglalagay ng gulay. Ayan na guys, nailagay na natin ang ating mga ibang ingredients. Ayan, ihalo-halo na natin siya sa bihon natin. Ipailalim lang natin. Grabe, isang ano to ah. Pang isang bayan to. Isang bayan. Ayan, mahina lang ang apoy natin ha. Para hindi talaga asin maluto ang ating um, mga gulay. Ayan mga palangga, tapos na ang luto natin sa ating pansit bihon na isang damakmak.
Okey.
Ngayon, habang mainit pa siya, takpan muna natin. Then mamaya may papatikman tayong bisita. Takpan muna natin. Ayan, sana guys nagustuhan ninyo ang ating menu for today, pansit bihon for Christmas. Hindi lang naman siguro sa Christmas, for birthday or ano, nagluluto tayo niyan. Pero yan po yung handa namin sa ngayon. And um, maya-maya na rin ho, magluluto na rin ako ng isda. Or uunahin, huli ko na yung ano, ihuli ko na yung lechong kawali. Ayan guys, please subscribe my channel, Judy Tanaka po. Don't forget to click the hit bell, the hit bell button below para ma-notify kayo sa mga bagong upload ko. Maraming salamat sa inyo at sana nagustuhan ninyo ang aking luto, Pansit Bihon ala Juday. Tara, kainan na!
You now. I need you now. I need you now. I need you now. I need.